Practice more, practice more, practice. Hello everyone! Welcome to my mini vlog. <laughs> Si Tita nagpa-practice ng ano, ng i-reels ko mamaya po. Parang laki ng tiyan ko. <laughs> Parang malaki tiyan ni Tita. Sabihin na naman mamaya walang kwenta. <laughs> Walang kwenta. <laughs> Walang magawa si tita kasi. Walang magawa. <laughs> Hello! seventy-one thousand followers. Thank you, thank you so much. Nasa seventy-one thousand followers na. Ngayon ko lang siya nakita <laughs> na naka seventy-one thousand followers na po tayo. Ayan, maraming salamat po sa mga nagpa-follow po dyan. Thank you so much. <laughs> Ayan. Si Tita nagdagdagan yung followers.